Ibinida ng aktres na si Andrea Brillantes ang pormahan ng kanyang mga kaibigan para sa Halloween. Makikita sa I G post ni Andrea na ginaya nito ang mga karakter sa pelikulang Mean Girls. Kasama ni Andrea sina Bea Borres, Criza Taa at Danica Ontengco. Sa mga sumunod namang larawan, makikitang nagbago pa sila ng costume. Napawaw naman ang mga netizens sa pormahan na ito ng mga dalaga. The It Girls of this generation. Deserve maging magazine cover. Pasabog of twenty twenty-three. Yan nga ang ilan sa mga comment ng mga netizens.
Itong suot ko actually, wipes lang to. Wipes and latex. Ang tibay Wipes siya na stretch lang, then nilagyan siya ng latex. Tapos, um, hindi ako nakakita actually sa isa kong mata.